May nagtanong. So sa loob ng ating Etsy private group na Etsy Filipino Community ay merong magandang tanong na gusto kong i-share sa inyong lahat yung kasagutan. So itong tanong ni Miss uh, Athena, sabi niya dito, hello, may question po ako. For those of you who are selling digital portraits po sa Etsy, nabasa ko po na somewhere, nabasa ko po somewhere na para makapag-add ka ng variation sa listing, so client can add how many heads or persons sa drawing according sa price. You need to list them, the item daw as a physical item kahit digital file lang naman siya. My question is, hindi po ba magkakaproblema sa pag-hold ng bayad kay Etsy since wala naman tracking number ako na mapro-provide for shipping? Dahil wala naman talaga akong isi-ship in the first place. How do I go about this po? I would really appreciate your help. Thank you. So meron pong paraan kapag ganyan ang situation na, na digital product pero may variations. Ngayon, sa mga hindi po nakakaalam sa Etsy, ang digital product, wala po siyang variation option. Ang merong variation option is yung physical product. So, paano nga naman itong problema ni sister, no? So, ipapakita ko sa inyo kung papaano ang paraan. So, nandito tayo sa isa sa listing ko dito sa aking uh, tutorial shop sa Etsy. So, hindi ito ang original kong shop. Nag-open lang ako ng shop na ito just for the sake of tutorial para sa ating YouTube. So, tama naman yung mga nabasa ni Miss Athena sa ibang, sa iba na kailangan talaga yung digital product para magkaroon siya ng variation options is ay ilipat niya sa physical. Okay, so ito yung aking digital product na binibenta. Papalitan ko siya into physical product. I-edit mo lang to. Edit para makapunta ka sa back end mo. So ito yung top sa ng ating listing. Okay, so wala kayong i-change dyan. Hanapin nyo lang yung option kung saan. Okay, so let's say naka-digital yung item. Walang variations ito. So digital, baba tayo. Uh, supposed to be kapag naka-physical product ito, makikita natin yung variations dito sa gitna. In between inventory and pricing and personalization. Dapat nandito yan. So since digital ito, hindi natin makita. So pakita ko sa inyo, ito, click ko yung physical, diba? Makikita natin dito sa baba, nandito na yung variations. Ayan, nandito na siya. So in between inventory pricing and personalization. Ayan. So click natin yung variations na yan kasi mag-a-add tayo ng variations. So yung product pala Yung product pala ni Miss Athena, family portrait. I, I am assuming na family portrait yung tinatanong niya kasi nag-a-ask siya ng kung ilang heads, kung magdadagdag ba siya ng heads, papaano ba mag-add ng charge kay customer. Kasi gusto niya mag, uh, mag-add ng additional fee para doon sa mga i-design niya na additional heads. Okay? So, kung family portrait ito, merong head for mom, head for dad, tapos head for kung ilang kids. Kung, kung merong five kids, so it's total of seven heads, di ba? Kasi yung parent, dalawang head, uh, mom and dad. Tapos yung five kids, uh, five na heads, so total of seven heads. So, unfair nga naman kung pareho lang ng, ng price or unfair kung flat price ang ibibigay na price ni Miss Athena kung magbibigay siya ng more effort sa pag-design at paggawa at pag-add ng heads sa portrait. So, mas maganda mag-add tayo ng, mag-charge tayo sa customer. So, yun ang gusto nat, yun ang problema na bibigyan natin ng solution. Kasi, kapag physical product, uh, tawag doon, may, may shipping, kailangan may shipping yon. Ngayon, kapag may shipping, uh, kailangan may tracking number. Ngayon, ang problema ni Athena, kung yung digital product na yon ay gagawin niyang physical, eh, mag-a-ask ngayon si Etsy at magre-require si Etsy sa kanya ng tracking number. Eh, ano ang ipoprovide niyang tracking number kung ang kanyang listing ay digital? Okay, so, okay, so balik tayo dito. Uh, add variations. Hanapin mo kung ano yung applicable sa'yo, kung ano ba yung option mo, ano ba yung variation na gusto mo i-offer. Size ba, style ba, or color, finish, fabric. Ang kay Miss Athena is create a variation. Gumawa ka na lang ng sarili mong variation. So, ano ba yung variation mo? Head ba or how many heads? Pwede, pwede namang yung title ng variation mo is patanong sa customer. How many heads? Diba? Or number of heads. Number of heads. Ayun na lang. Parang mas maganda yung number of heads add. Tapos mag-a-appear dito yung, ito yung gusto ni Miss Athena. Prices vary for each number of heads. I-click natin yan. Hindi na applicable sa kanya itong quantities vary for each number of heads. Applicable lang to sa mga physical product. Okay? So, i-click lang natin tong prices vary for each number of heads. Tapos, ano ba yung mga variations na ino-offer mo? One head. Or, bahala ka na. Pwede namang mag-umpisa ka sa two heads. Mag-start tayo sa one head. Nagbago isip ko. Pero get nyo na, get nyo na the idea, no? Okay.
Okay, so let's say, ang maximum nga pala na variations na pwede nyong i-add dito sa variation is up to seventy options. No? Sa Etsy as of today of March two thousand twenty-four, hindi ko alam kung magbabago siya sa in the future. Pero let's pretend up to five heads ang in-offer natin na option. Save, continue. Tapos makikita natin dito yung nilagay natin na one head, two heads, three heads, four heads, five heads. Magkano ba yung price mo? Let's say seven dollars sa isang head. Tapos gusto mong mag-charge ng one dollar per head. So eight dollars, nine dollars, ten dollars, tapos eleven dollars. Kung gusto mong mag-charge kay customer ng one per head, one dollar per head, seven, eight, nine, ten, eleven. Tapos, kung mag, gusto mo pang mag-add ng personalization, just in case gusto mong maglag, magbigay ng, halimbawa, pangalan ng bawat head. So, pangalan ni mom, pangalan ni dad, pangalan ng mga children, pwede din yon na i-offer mo as a personalization. No? So, ang ilagay mo dito sa personalization box is yung instructions. Please, uh, provide, provide names for each, for each heads. Parang ang pangit pakinggan for each, for each head, no? For each family member. Ganyan na lang, no? Parang mas maganda. Okay, please provide names for each family. Please provide the names of each family member. So, lahat ng nilalagay mo dito, ito yung makikita ni customer. What the buyer will see. So, il-, bahala ka na kung anong gusto mo i-add na instruction dyan. Para kay customer, ito minimum of two hundred fifty-six ang pwede mo lang na i-add. So, be specific sa ano mo para hindi maubos yung character sa iyong instructions. But anyway, pwede mo, pwede mo namang ilagay yung mga important instruction mo kay customer sa infographics mo. Ilagay mo yung infographics na yon sa isa sa mga ten photos mo sa iyong listings. Okay, so baba tayo dito sa shipping. Ito yung pinaka-importante. So, since sa physical product, isi-ship yan, di ba? So, nagkukunwari lang naman tayo na ito ay physical product, pero hindi talaga ito physical product. Ngayon, paano natin i-override itong shipping na, na hinihingi ni Etsy? Gawin nating free shipping itong digital. So, paano natin gawing free, free shipping? Ito. Okay. I will, ito. Sagutin nyo lang itong mga tanong dito. I will enter fixed prices manually. Click nyo yan. Tapos, country of origin, Philippines. Tapos, uh, ito nga kung ano yung postal code nyo. Nilagay ko na yan kanina. Okay, so let's say, ano ba ang code nyo from the Philippines? Ilagay nyo Philippines, wag U S kasi di ba nasa Philippines kayo.
Tapos yung processing time, gaano ba katagal bago nyo i-, mai-send yung digital product kay customer. Okay, tapos dito, uh, lalabas dito yung origin of country ninyo at saka yung international. Okay, so wag nyong i-delete yan o default na nakalagay na yung everywhere else kasi for inter- digital product, syempre gusto nating magbenta sa lahat ng country na merong Etsy. So, three to, yan, three to five days. So, dapat pareho din dito sa everywhere else, sa Philippines, yung mga detail na, na ilalagay mo. So, instead of fixed price, ilagay mo free shipping. Okay? So, na-override na natin yung sa shipping. Okay? Free shipping, free shipping. Tapos, ignore mo to, ignore mo to, kasi hindi ka naman physical product. Applicable lang yan sa physical product. Ngayon dito, lalabas yung previous shipping price. Okay, so free shipping ito. Tapos, ito yung original price natin. Tapos, yung Philippines, kapag pinindot mo yan, pag clinic ni customer yan, at clinic mo yung everywhere else, ito pa rin, free shipping. Kasi I, we chose free shipping for both international and domestic. Okay, tapos hit natin yung publish. So, ito na yung makikita natin. So, ignore nyo lang itong nakalagay na three dollars and fifty cents kasi nakaset itong listing ko na to na fifty percent off. Kaya yung seven dollars na nilagay natin na original price, nag, naka-cross out tapos lumabas yung, uh, fifty percent price. So, ignore nyo yan. Pero ito yung price nito, seven dollars. So, kung mapapansin nyo dito, nandito na lahat ng nilagay natin. Number of heads. Tapos yung option na lagay natin, ito, one head, three fifty, two head, four dollars, three heads, four dollars and fifty cents, four heads, five dollars. So, kung makikita ninyo, um, one dollar ang additional charge kay customer per head. Okay? One head, three fifty, two head, fifty. The reason na, na instead na four fifty ito, kasi nga naka fifty percent ang settings ko. Nakaset tong listing na to. So, wag kayong malito. Akala ko ba one dollar ang additional charge per head? Mm-mm. So, one dollar naman talaga. Nag, nagbigay lang ako ng discount of fifty percent off. Tapos, ito, lumabas yung instruction natin sa personalization box. Okay? Ito, add your personalization. Ito yung nilagay natin. Please provide the names of each family member. So, pwede namang ilagay ni customer dito. Head one is mom. Pwede namang head two, ilagay ni customer na dad. So, dapat ilalagay ito ni customer, uh, sa inyo. Tapos, uh, head three, child one, uh, halimbawa, ano, ano ba? Brian?
Pwede yan yung ibibigay niya sa inyo. Head, head three, head four, child two, uh, Ami. Okay, so ito, yung dap-, uh, ito dapat yung matatanggap nyo kay customer na information kapag naris-, pag, uh, bumili siya sa inyo. So yan, yan yung box na makikita ni customer. So pinakita ko lang ang example, tapos kung ilan, quantity, this item requires personalization, quantity, ay hindi ko yata nalagyan ng quantity, no? Uh, edit nga natin. So punta tayo sa quantity, dito, sa baba. Okay, ang digital product, ang maximum na pwede nyong i-offer is nine hundred ninety-nine. After nyan, pag naubos, pwede natin palitan ulit. Okay, so hit publish. So, ayan. Sa quantity, makikita natin dito is, oh, wait lang. Ayan. Ayan, ang dami mong quantity na available. So, yun. Ipakita ko naman sa inyo, kapag umorder si customer, paano natin mai, uh, mai-mark na completed yung order without a tracking number. Di ba yun ang problema? So, nag-post na ako sa YouTube channel ko about dyan sa problema na ito. So, punta, punta lang kayo dito sa aking YouTube channel sa The Ecom Mamas. Nandito sa mga videos na yan, isa sa videos na pinost ko last month, itong how to mark an Etsy order completed. So, nandito pinaliwanag ko kung papaano i-, uh, i-solve yung problem na tinatanong ni Miss Athena. So, kung pupunta tayo dito sa pinakadulo, maiksi lang naman yan, uh, one minute and thirty-eight seconds. Mabilis ang tutorial pero yan, kung makikita nyo dito, yung yan. So, sa step na pinaka, sa pinakadulo ng step ng video na ito, i-mark nyo yung, i-choose nyo yung sa shipping carrier. Instead of U S P S or D H L, i-click nyo yung other. Tapos, yung sa baba, pag-click nyo ng other, mag-a-appear itong box, yung may salitang delivered. Ako nag-type niyan, yung reason kung bakit walang tracking number ang order mo. So, i-type nyo delivered or i-type nyo digital. Okay, ang tinype ko dito is delivered. So, basta kahit ano ang reason na ilagay nyo dyan, basta kailangan mag-type kayo ng reason dyan. Dito naman sa right side, nag-a-ask ng tracking number, pero pag clinic nyo yan, mag-a-appear yung options. Ito, mag-a-appear yung options kung bakit walang tracking number. Ito, this order includes Digital items. Meron naman ditong local pick-up or delivery. So, ang isa sa dahilan kung bakit hindi kita, hindi tayo makakapag-provide o isa sa dahilan kung bakit ang Etsy seller ay hindi makakapag-provide ng tracking number ay yung kapitbahay niya o yung kaibigan na malapit lang sa kanya bumili sa Etsy shop niya tapos i-deliver niya in person. Syempre, wala siyang maibibigay na tracking number. So, nandito rin yung option na yon. Kung nakikita ninyo dito nakalagay local pick-up or delivery. Sa situation ni Miss Athena, i-click niya yung digital items. Okay? So, yun. Digital items then dito sa baba, hit complete order. Tapos, yun na. Mamamark na yung order ni Athena na completed na okay lang. Hindi siya matutrouble kay Etsy dahil walang tracking number. So, hindi naman maho-hold yung fund mo kasi minark mo siya na na digital product and minark mo siya na completed. So, yun lang yung mga dahilan or yun yung uh, steps kung papaano mag-offer ng digital product na merong variations. Okay, so let me know kung merong kayong questions at kung malinaw ang pagkaka-explain ko.